Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Takot at pag-alala, yan ang nararamdaman ng mga politikong ito noong sila'y ipinatawag ng PNP dahil ang mga pangalan nila ay nasa listahan na protektor umano ng ipinagbabawal na bato. Hindi matanggap ng ilan sa kanila kung bakit napasama ang kanilang mga pangalan, gayong wala naman daw silang ginagawang masama.
Dami ng panahon na inipon namin para mapangalagaan itong pangalan namin. Sa isang saglit lang, parang nawala. Yung future ng aking mga anak na aming pinapangalagaan, nawala.
Ang ilan pa sa kanila ay mismong kinukonsiderang matalik na kaibigan nang siyang tagapagpatupad ng laban kontra sa iligal na bisyo, pero dahil sa may palpak umano ang listahan kung kaya't napasali ang kanilang pangalan.
Wala akong mahabang masabi dito. Sir, kilala mong pagkatao ko. Kilala mong pagkatao ko. Mag-best friend tayo mula't simula.
Malamang sa malamang, ang takot at pag-alala ay ito rin ngayon ang nararamdaman ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa nakalap umano nitong balita na siya raw ay aarestuhin kaugnay sa kanyang kaso sa ICC. Kinumpirma ito ng kanyang dating spokesperson at ngayoy abogado sa kaso niya sa ICC na si Attorney Harry Roque.
Wala pong sariling pulis ang ICC at nakasalalay yung pag-aresto ng mga akusado ng ICC sa kooperasyon ng mga estado. In this case, ng Pilipinas po. Ang dapat mag-aresto po sa kanya ay Police Pilipinas, NBI Pilipinas, or Sundalong Pilipino.
Sa huling statement ni Pangulong Bongbong Marcos, klaro na sinabi nito na hindi makikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa mga taga-ICC.
Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, <laughs> they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government.
Pero walang tiwala ang kampo ni Duterte dito.
Ulitin ko lang din po ang sinasabi namin, no? Bagamat ang sabi ni Presidente, for the 100th time ay hindi siya makikipagtulungan sa ICC, abay, nabanggit po ni Justice Secretary Remulla na makipagtutulungan ng Pilipinas sa bisa po ng mga resolusyon na sinulong po ng mababang kapulungan sa liderato ni Speaker Martin Romualdez.
Isa rin siguro sa mga rason kung bakit nahihirapang magtiwala ang kampo ng Duterte sa gobyerno ay dahil sa alam nilang tinalupan talaga nila at binira ng binira si BBM.
Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan? Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo.
You are lazy and you lack compassion. Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power.
Bumenta ka sa akin ng ganon, tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang tao nang dumadala sa dyan sa Malacanang.
Rason para magalit ito sa kanila at tuluyan silang ipabira sa ICC. Pero hindi naman bumanat ang Pangulo sa kanila. Ito lang siguro ang pinakamasasabi mong nasabi ng Pangulo kay FPRRD na kanya pang ikinagalit ulit.
I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects. And PRRD has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he told us that he was taking fentanyl? Mga 5, 6 years ago? Something like that. After 5, 6 years, that has to affect him. Kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan.
Baka siguro napaparanoid lang ang dating Pangulo kung kaya't naiisip niya talagang aarestuhin siya. Kahit na makailang beses nang sinabi ng gobyerno na hindi ito makikipagtulungan sa ICC. At dahil sa dadaan pa rin ng ICC sa kapulisan ng Pilipinas kung sakaling arestuhin nila ang dating Pangulo, ay ito naman ang masasabi ng PNP.
Nagsalita na rin po yung ating DOJ, yung ating presidente mismo na we question nga yung jurisdiction sa atin ng ICC kasi umalis na nga po tayo sa kanila. So for all intents and purposes, wala na pong jurisdiction sa atin ng ICC.
Pati ang pagbisita ng AFP chief sa Mindanao ay pinagdudahan din ng kampo ng mga Duterte na plano daw ng AFP na tanggalin ang mga sundalong miyembro ng Task Force Davao dahil sa tapat raw ito sa dating Pangulo. Ito naman ang masasabi ni AFP Chief Romeo Brawner.
Gusto ko rin pong sabihin na yung balita po na bubuwagin yung Task Force Davao ay hindi po totoo. Hindi po totoong bubuwagin natin yung Task Force Davao. Instead, magdadagdag pa ho tayo ng mga task forces sa mga lugar na talagang nangangailangan ng puwersa natin para mapanatili natin yung kapayapaan.
Matindi ang pahayag ng Pangulo sakaling aarestuhin siya. Ayon kay Attorney Harry Roque, ito ang matapang na sinabi ng Pangulo.
Harapin ko sila pero hindi nila ako makukuhang buhay. I am 80 years old, okay na ako. Yan po ang pinararating na mensahe ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Hindi po siya natitinag, di po siya natatakot, pero sa mulat-mula ang sinasabi niya, hindi siya magpapahusga sa mga dayuhan.
Kung totoo ngang aarestuhin ng dating Pangulo ay wala na tayong masasabi, kundi wala talagang isang salita at palabra de honor si BBM dahil makailang beses nito ginarantya na hindi ito mangyayari. O baka naman, sa sobra lang itong pag-alala ng dating Pangulo kung kaya't malakas ang kanyang pakiramdam na siya'y aarestuhin at ihaharap sa husgado ng mga dayuhan. Ayon pa kay dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio.
If you are innocent, you really believe you're innocent, the best thing to do is to go there and present your side.
Isang suicide na galaw ang humarap si Duterte sa ICC para ipakitang inosente siya dahil siguradong mababaon lang siya sa sandamakmak na mga ebidensya na ipupukol sa kanya dahil sa kapalpakan ng mga pulis noon na gumawa ng mga pag-aresto at ginawang mayor na rason ang gasgas na salitang nanlaban. Ikaw, ano sa tingin mo ang dapat na gawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.